So ara mga madi, kani dukot in the morning, tinughong in the evening. Charot. Mao ni akong nilungag ganinang buntag mga madi ba. Kay nagabaon naman gyud ko madi kay para lagi makatipid ta no. So unya di man kay ko hawd moluto og kan-on, di kay ko hawd molungag ba. So naay dukot siya, nagadukot-dukot gyud niya, dili na ko makutkot ba buntag. So ako na siyang gibiyaan niya. Karong gabii kay ako siyang gisabwan para mahimo siyang tinughong. Nya butangan dahil asin, mo na akong kanon karong gabii kay sayang man gud magabaan ko ba. Si magabaan niya ako, magsigog labay-labay aning mga kanon no. Hmm, di ba? So ako man gud papa sa una mga madi, hilig kaayo magtinughong. <laughs> Hilig kay siya magtinughong. So atong sundugon kay sayang pud, sayang ang grasya. So ako sana siyang pakuluan, pabukalan ako kay para mahumok siya. So nagbukil-bukil na siya mga madi no. Bumubukil na ang ating tinughong mga madi. So dinwagan ko yan ng ano, ng tubig mga madi kay gamay lang man yung tubig ganina. Mm. Tawa. Dugay man siya makuan ay. Napa man oh, hindi pa man kay siya matanggal ay, pa man kay siya. Sagdaan pa nato ni siya mga madi. Ang benefits aning tinughong mga madi, ang imong kabuang mawala. <laughs> Tapos madi imong mga pasmo. Kanang pasmo mga madi maka kuan na, maka unsay nga na ni? Mo na hinungdan nga mabuang ka. <laughs> Mga mga madi, kaon na lang mog tinughong ha aron iwas mo sa inyong kabuang. <laughs> Ara na ang tinughong mga madi, ning lawot siya mga madi. Oo. Mura na gid siya ang lugaw. The power of salt. Rock and roll salt. <laughs> Rock and roll. Bitaw. Rock salt ito mga madi. Kuan siya. Dili siya dili siya kanang kuan kay laut kayo siya nga pagkatinughong, dili siya kanang kuag sabaw. Kuya kay siya nga tinughong kay laut siya. Gipahubsan magud medyo gipahubsan ang gud nako siya mga madi. Tapos ang kanon kay mura siya kanang malagkit bitaw kay laut kayo siya. How jud ko mahimog tinughong. Liwat jud ko sa akong papa guro. Char.
Ang ang benefits daw sa kanang kanang dukot mga madi kay makawa daw nigpasmo nya pwede pod nimo siya ipang kanang tuob bitaw. Mm, pwede daw. So wa, di ko kabalo magtuob, mag-research sa ako. Mangutana sa ako sa akong mama kung unsaon pagtuob gamit ang dukot ug unsa pa na kay murag napasmo-pasmo ko madi kay sa akong trabaho dili ko makakaon og kanang saktong oras. Usahay makapaniudto ko alas singko, alas siyete sa gabi na ana akong paniudto. So, lami siya. Mura siya lugaw jud siya. Nga unta mga madi. Murag makawa siya kabuhi. Ang, ang kabuhi bitaw nimo no. Murag makuan pag mainitan bitaw lahi ang tinughong ay kay igkaon nimo ang init sa tinughong murag mo diretso jud sa imong kuto-kuto. Mm. Ayaw na niya ipanlabay inyong mga dukot. Himuan nga tinughong kay ay pagsayang-sayang og kanang kanon kay lisod biya kay mangitag kuan bugas.